Sa mga pangenot na bareta, pigbabantayan na low pressure area kan PAGASA, nakalaog na sa PAR. Parasira gadan kan badilon sa piyestahan sa Esperanza, Masbate. Apat arestado sa iligal na badil asin droga sa Camarines Sur asin Sorsogon. Asin, Albay PPO, maigot na pinahimutikan na sinikadan ng doseng police personnel kan Legazpi CPS huli sa maluyang performance.
Maray na hapon, Huwebes, Mayo 23, taong 2024. Uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, pigbabantayan na low pressure area kan PAGASA. Dagos nang nakalaog sa PAR kasubagong aga na posible man subuot na maging bagyo. Ano man na oras ngunyan na aldaw. Si May Arango sa bilog na detalye.
Alas 5 kasubagong aga kan dagos nang makalaog sa Philippine Area of Responsibility ang pigbabantayan na low pressure area sa Southern Mindanao kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sigun sa opisina kan PAGASA, nasa 815 kilometro na kan southeast o sur sirangan kan Mindanao ang LPA. Asin piglalaoman na maging bagyo anumang oras ngunyan na aldaw.
Mababa kasi ang chances na maglandfall siya. Ang most sa mga forecast tracks is magre-recurve talaga siya. Bale, dadaan lang siya dito sa gilid ng bansa, particularly sa Eastern Visayas tsaka dito sa Eastern Luzon.
Ang tricycle driver na si Ray Torregosa, laom na day na maging bagyo pa ang LPA. Ang pamamasada sana man kaya sa iyang piglalaoman para sa urualdaw nindang pangkonsumo.
Makakaabala talaga ate samuya ta di kayo makakakayod. Mas lalo na abala yan sa pamilya mita, di kayo makauli kay Medilinsya, magugutom kami.
Sigun sa PAGASA, maaapektaran kan maraot na panahon ang sirangang porsyon kan Visayas asin timog na porsyon kan Luzon kabali na ang Kabikolan. Abiso kan PAGASA, importante ang pagtutok sa saindang mga pigpapaluwas na abiso ngani mas maging handa.
Kung dito sa Bicol Region, ang mae-expect natin na pag-ulan is mga late Friday, mga Friday night, and yung peak niya is Saturday and Sunday. And over the weekend, yun yung expected na talagang maulan.
In kasong dagos na maging bagyo, aapodon ining aghon asin pinakaprimerong bagyo ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Parasira gadan kan badilon kan alalay kan nakadiskusyon na opisyal sa barangay mantang nakikipag-inuman sa sarong fiestahan sa Esperanza, Masbate. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong parasira kan badilon sa sarong piyestahan sa Barangay Puting Bato, Esperanza, Masbate, alas 2:30 nin maagahon kan nakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Jidel Gailan Delfin, 29 anyos, may agom asin residente kan Barangay Poblasyon, parehong Banwaan. Sa investigasyon kan Esperanza MPS, nakipiyesta ang biktima sa barkada kaini sa nasambit na lugar. Mantang nakikipag-inuman sa gilid tinampo, nakadiskusyonan kaini ang nakipiyesta man na sarong opisyal sa Barangay Almero, Esperanza, Masbate na si Kagawad Gimar Parilla, 30 anyos, na nauli sa pambabadil kan alalay kan opisyal na si Joel Egloso, 25 anyos.
Inuman sila, yung biktima. Saka doon sa inuman, parang nagalit yung biktima kasi yung binibili ng inuman, kinukuha ng isang grupo na ni Jimar na Pipito, kagawad yun ng Barangay Almero. Nakipista din doon sa lugar na doon. Tapos, nung na hindi nagpakanuan, medyo nakainom na sila, yung alalay ng isang may kagawad, eh, may baril, kinuha yung baril sa bag.
Sarong tama nin bala sa likod ang sinapo kan biktima na pigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Mag-ingat po sana ang publiko kung saan yun nakakarating kasi armado po yun, delikado po. Ano po, operation po ng publiko na kung meron silang nalaman na yung taong yung suspect, sana ipaalam po na dito sa impilan namin para ma-aksyonan agad.
Sa presente, padagos pang pigahanap kan otoridad an alalay kan opisyal na buminadil gadan sa biktima. Para mientras man na pinaluwas sa kulungan ang nasambit na opisyal, mantang pigaadalan kun kaiba ini sa sasangatan ng kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Badil asin droga nasamsam sa apat na persona sa magkasuhay na operasyon sa Camarines Sur asin Sorsogon kan nakaaging Lunes. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Arestado ang tulong persona makalihis na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Iriga City Police Station sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Jabish Napoles sa Zone 3, Barangay San Vicente Sur, Iriga City, Camarines Sur. Alas 11:11 ning banggi kang nakalihis na Lunes. Binisto kang otoridad ang tulong sospek na sinda alias Sandy, 40 anyos, laborer kan Barangay Santiago, Iriga City, asin pigkukonsiderar bilang street level individual on illegal drugs, alias Joanne, 36 anyos, parauma kan Barangay La Trinidad, Iriga City. Asin ang kabarangay kaaning si alias Leo, 20 anyos, sarong estudyante.
Narecover sa tulong sospek ang dai madeterminang gabat asin kantidad ning sarong plastic sachet laog ang pigtutubodang shabu. Apwera sa droga, narecover man sainda ang 5,000 pesos na ginamit bilang boodle money. Sa body search, narecover man kay alias Joanne ang sarong caliber 22 revolver na badil na kargado ning bala.
Itigil na natin ito dahil wala po kayong magandang patutunguhan. Masisira lang ang inyong buhay. Hindi lang ang inyong buhay, kundi ang buhay ng inyong pamilya, ng inyong asawa at mga anak. Kasi pag nakulong kayo sa drugs, makasuffer kayo at yung pamilya nyo. So, sa mga nagbebenta, tumigil na po kayo kasi mayroon tayong project, program ang gobyerno kung saan pwede kayong mag-surrender para sa intervention program.
Naatubang ang tulong sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 asin Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa Pilar, Sorsogon, arestado man kan parehong aldaw ang sarong paraoma na binistong si alias Domeng, 49 anyos, makalihis na makua sa posesyon kaini ang sarong caliber 357 revolver na may walong bala, asin sarong caliber 45 pistol na parehong mayong magkakanigong dokumento sa ikinasar na search warrant kan kapulisan sa Barangay Pangpang. Binilog ang operasyon kang pinagsarong pwersa kang CIDG Sorsogon, Pilar Municipal Police Station, 92nd Special Action Company, 9 Special Action Battalion. Asin sa pakikipagtabangan kang Sorsogon 1st Provincial Mobile Force Company, makalihis na ibaba ang search warrant kontra sa sospek kang Regional Trial Court Branch 12 kang Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Saro irido sa salpukan nin duwang kotse sa Daraga, Albay. Asin Albay PPO, maigot na pinahimutikan na sinikadan an doseng police personnel kan Legazpi CPS huli sa maluyang performance. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Babae, erido sa salpukan nin duwang kotse sa banwaan nin Daraga, Albay, kasubagong aga. An bilog na detalye kaan ihahatod ni Nomer Corporal.
Kirimi asin wasak ang inutan asin likodan na porsyon kan duwang kotseng ini, makalihis na magkasalpukan sa tinampong sakop kan Purok 2, Barangay Dinoronan, Daraga, Albay, alas 7:30 kasubong aga, Mayo 23. Sa imbestigasyon kan Daraga Municipal Police Station, gikan ang itom na kotse sa Barangay Peñafrancia, Daraga, asin pasiring sa direksyon kan Barangay Inarado, parehong banwaan. Alagad pag-abot sa intersection kan nasambit na lugar, nakabanggaan kaini ang saro pang kotse na haling Malabog asin pasiring sa Barangay Tabon-Tabon, pareho man na banwaan. Sa kusog kan impact, tuminalibong asin nakabarabad sa gilid tinampo ang itom na kotse, kausa kan pagkakairido kan paserong babae kaini na naidalagan man tolos sa ospital.
Po, sir, grabe na duman ang aksidente, sir, sa lugar na ito, ta blind intersection po ito, sir. Sirado ang behikulo ta, sir, pigpatumi po ini ta hindi na po ini nag-aandar. Parehas po ngunyan na sa temporary ngunyan sa istasyon kang Daraga.
Dai na nagsangat pa ning reklamo ang mag-inibong na lado matapos na magkaigwa ning pag-urulay.
Sa mga driver po, upon approaching po sa intersection, mag-slow down po kita pag may nailing po na intersection para po maiwasan na po ining arog kaining aksidente. Ta pag nag-approach po kita sa intersection na hindi kita nag-slow down, ang kuwan kayan, sir, pwedeng maaksidente kita ta di ta nailing so papaabot na mga behikulo.
Sa presente, padagos pang pinagigibong imbestigasyon kan otoridad ngani maaraman kung siisay ang may sala sa nangyaring aksidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Grassfire naitala sa banwaan nin Guinobatan, Albay, kausa kan insidente. Padagos pang pig-aaram kan BFP. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Padagos pang pig-iimbestigaran kan personahes kan Bureau of Fire Protection Guinobatan an kausa kan nagbungkaras na grass fire sa bulod sakop kan Sitio Kangaw na nasa boundary kan Barangay Kitago asin Barangay Kibungbungan sa Guinobatan, Albay, pasado alas 6 nin banggi kan nakaaging Martes. Sigun sa BFP Guinobatan, sarong concerned citizen ang nagpaabot sainda kan impormasyon dapit sa insidente na tulos man daan nindang pig-aksyonan.
Based po doon kasi, ma'am, sa observation din na medyo tuyo na yung mga grass, so kaya malaki tsaka mabilis din po yung paglawak ng apoy. For the cause po, kung ano yung pinagsimulan po ng sunog, eh, up until now po, still under investigation po.
Nagdurar nin mag-aapat na oras an pagpalsok sa kalayo na uminabot sa primerong alarma, alas 11 na nin banggi kan maideklara ining fire out.
Medyo madami-dami rin po yung malawak-lawak din po yung nasunog na area at may initial report po kami na may isang part doon na may tiglalapi po ng mga kamote, kaya rin na nadamay po itong area na po ito, ma'am.
Katakod kaini, nangapodan an BFP sa publiko na ibitaran an anuman na human activities sa mga kabubuldan na pwedeng pagpuonan nin kasulo orog na ngunyan na padagos pang namamatean an tag-init. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Police Colonel Julius Año Nuevo kan Albay PPO maigot na pinahimutikan an alegasyon na sinikadan niya bilang mga investigador kan Legazpi City Police Station an 12 police personnel kan nasambit na hepatura huli sa subuot maluyang performance. Si May Arango sa bilog na detalye.
Pinahimutikan kan Albay Police Provincial Office an mga huring-huding na hinale bilang mga investigador kan Legazpi City Police Station an 12 police personnel kan hepatura huli sa maluya subot na performance. Sigun sa pamayo kan komandansya na si Police Colonel Julius Añonuevo, mayo ining katotohanan. Dai daa an mga ini sinikadan o hinale bilang police investigators, kundi pigbalyo sana man nin unit o istasyon. Normal movement sana man daa ini sa lado kan PNP o an pigaapod nindang regular reshuffling.
Career po nila yan, kaya ho natin nililipat yan. Medyo sila matagal na ron, expertise na nila yon, kinakailangan naman natin yung ibang investigator natin, isturuan natin kung ano, pa-experience man natin sa mga ibang investigator natin na maranasan nilang mag-imbestiga, particularly in Legazpi.
Pagduduon kan direktor, bentahe an siring na lakdang para sa career advancement kan mga PNP personnel. Dai man dapat ini ipagkulog buot kan saiyang mga personahe.
May directive na ako na sa kanila na medyo iba tong istasyon na inano nyo. Not like with the other police station na pinanggalingan nila. Medyo yung trabaho rito, alam natin, city yan, Legazpi yan. Maraming trabaho dyan, you expect na ano. At alam naman ng mga kapulisan natin yun. Alam naman ng mga pulis natin na trabaho ang gagawin nila doon. So, ina-expect natin na magiging maayos yung pag-iimbestiga nila.
Dugang pa niya, sa maniba-ibang istasyon man sana sa Albay binalyo ang nasambit na mga kapulisan. Magigirumduman, kan nakaaging semana kan luminakop ang bareta na hinali sa Legazpi CPS ang nasambit na mga police personnel huli sa subot mga sarala-salang impormasyon. Mientras tanto, saro sa mga pigtututukan ngunyan kang kapulisan kang probinsya ang naglalangkaw na kaso nin panlulugos, urog na itong mga nasa puwerang barangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!